Good day, mga guys. Ako Yugi ko ninyo karon, mga guys. Naa diay ko karon sa Malate, Manila, mga guys. Og nagstay ko sa G-Square Residence, Malate. Og karon maniudto ta, mga guys. Naglakaw-lakaw diay ko diri sa Malate, Manila, guys, kay gipangita nako ang Jims Pares Overload. Since 1999 na sila, mga guys, og ni-recommend akong amigo nga lami daw kayo ang pares nila, og karon ganahan ko nga masaksihan nako og unsa kalami ang ilang pares. Gusto gyud ko mo tilaw sa ilang pares before ko mo larga og United Kingdom kay ugma naman atong flight, kaluoy sa Ginoo, ug hinaot nga safety ra ato ang flight ugma pohon ug ato rang iampo sa labang makagagahom, mga guys. Kay wa man gyud tay laing saligan kundi siya lang. Og diha naabot na gyud ko sa Jims Pares Overload ug diha ni order dayon ko sa ilahang lamian nga pares og affordable kini, mga guys, kay 140 ra with rice and soft drinks na na, mga guys, unli sabaw. Dayon naa pa gyud sila pagkapin nga puto cheese. Karon ko kakaon og pares nga naay pakapin nga puto cheese, ug diha, guys, ato na gyud gisugdan atong hambaw gyud. Pero lami gyud siya, lami gyud para nako. Kay daghan-daghan naman sa kong natilawan nga pares, pero sa 140 medyo sulit na gyud siya. Ug diha wa na gyud ko anay undang sa paghungit, mga guys, kay mudugang lagi dayon kog sabaw og kan-on kay kulangan man atong kan-on. So diha nag second round na ko diha dapita ug gidungagan na sad og sabaw. So sa mga gusto day mo kaon day sa Jims Pares Overload, mga guys, ma-search ra gyud na ninyo sa Google kung asa dapit sila located, ang exact address nila sa Malate, pero i-search lang ninyo og i-Waze lang kay para dali ninyo matultulan ang Jims Pares Overload. Ug diha, mga guys, hurot na gyud atong kan-on ana. Ug diha day ang ilang pagkaunan kay standing ovation ra dayon. Daghan daghan pong mangaon gyud. Ug diha nahuman na gyud tag kaon ug papauli na ta ani ug mao na ilang serve. Thank you so much, mga guys. Amping ug God bless sa inyo, mga guys.